Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Ayan po, at ang ganda ng panahon ngayon at wala nang uh, bagyo. Lumabas na si Enteng sa ating bansa. Kaya ito, na lumabas na rin si Haring Araw. Ayan, pupunta ako ngayon sa palengke guys at bibili ng uulamin mamayang tanghali at almusal. Ayan, dahil Sunday ngayon, may flowers si nanay, nagtitinda ng flowers at maraming tao dito guys pag Sunday. Walang mga pasok yung mga tao sa trabaho nila, kaya ito sa palengke, marami ngayon. At si nanay, nasabit pa ako kay nanay, humihingi sa akin ng barya. Siyempre, hindi naman natin yan anuhan, uh, dadaanan lang kahit may limang piso lang or basta may barya lang, may uh, makabigay lang ng konti kay nanay.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ayan guys, may mga nag-sale pa dyan ng mga bargain sale, mga punda at bag. Yan, may mga lotion pa. Lotion ni ate, galing pa sa Avon yan ah.
Now the morning is the afternoon.
Ayan, sa sari-sari lang yung ano niya, bargain niya dyan, mga damit.
We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. Never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the
Kutsinta. Ayan guys, uh, bumili din ako ng uh, puto kutsinta na may yema. Ayan, twenty pesos guys, pitong piraso.
Wow.
Kaya hinalo ko na lang din ang puto at saka kutsinta. Ayan, ilalagyan din ng niyog yan sa ibabaw at yema. Okay na yan guys, nabubusog din tayo niyan. Pang-almusal lang naman. Galunggong ba? Ah, oh, itong galunggong. Ito? Galunggong to, di ba? Lela. Hindi yan, konti lang kuya, isa lang kain. Pwede konti lang. Ito yung bilog, yung ganyan. Ayan, tatlo. Baka sumobra na yung sa... Ha? Ah, sige, yan. Ito kuya.
Ayan guys, ito yung nabili ko sa palengke. Magmumunggo ako ngayon. Uh, syempre, hindi nawala ang dahon ng ampalaya. Uh, syempre, yung ating munggo. Ay, ang dami pala ng twenty-five. Ayan, at syempre yung aking almusal, kutsinta at puto. Ayan, nagbili din ako ng uh, yung kamatis at sibuyas. At syempre, ang partner ng munggo, syempre, hindi nawawala yung ating isdang galunggong. Ayan, yung aking isda. Ayan guys, eighty peso, apat peraso. Medyo mura yata ang galunggong ngayon guys. Ayan, yung aking galunggong. Ayan guys, ito yung nabili ko sa palengke, galunggong at syempre ang aking munggo. Ayan. Ayan para yung mama, mamaya. Ayan lang po ang aking video for today. Thank you sa mga nag-subscribe at nag-nood ang aking vlog. Bye bye guys. God bless you all. And please subscribe my channel, MarlCan Channel. Ayan lang po ang aking video for today guys. Sa mga nanonood ng aking uh, vlog, thank you very much. Sa mga nag-subscribe, thank you guys. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my channel, MarlCan Channel. At po, God bless you all.